So yan, good morning mga ka-update. Ngayon po, patuloy tayong mag-update sa mga legacy ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Welcome to Romae's Update Channel! So yan, mamaya mga ka-update, may panonoodin naman tayong video. Makikita natin sa video ito yung kasigasigan talaga ng Pangulo para matulungan yung ating mga magsasaka at siyempre para magkaroon ng uh, katiyakan yung pagkain sa ating bansa at hindi lamang katiyakan kundi maging affordable, maging maalwan sa mga mamamayan yung presyo ng bigas. Ganun na lamang yung pagpupursige ng ating Pangulo para nga masuportahan yung mga magsasaka na kung saan sila man din ay magkaroon ng kaalwanan sa kanilang trabaho na talagang sila yung maituturing natin na mga buhay na bayani, sapagkat yung kanilang pagpupursige ay hindi lamang talaga sa kanilang pamilya kundi maging sa lahat ng mga tao sa Pilipinas. So panoorin na po natin mga ka-update.
So yan, makita natin dyan yung pamimigay ng ating ah, Pangulo. Siyempre, katuwang yung Department of Agriculture. At sila nga ay namigay dyan ng ah, Rice Combine Harvester no, na kung saan malaking tulong ito sa mga magsasaka para ah, mabilis yung ani. Kung sakali man na magkaroon ng bagyo, mga isang linggo pa ah, bago dumating yung bagyo, pwede nang anihin at mabilisan, no? Ah, hindi na kagaya ng dati na magagahol sa panahon yung ating mga magsasaka para lamang ma-harvest yung kanilang palay. Pero ngayon ay hindi na dahil nga sa mga makabagong kagamitan na ipinamimigay ng ating pamahalaan. At hindi lamang yon, meron ding rice processing system at ito ay binubuo ng isang rice mill at dalawang unit ng circulating dryer na kahit na tagulan, makakapagpagiling, mapaprocess yung palay kahit na nga ah, hindi nabilad o walang araw kasi dahil nga dyan sa dryer na magagamit. Ito ay sinagawa doon sa Muñoz, Nueva Ecija. Nasa six thousand na mga magsasaka ang magbibenepisyo sa ipinamigay na ito ng ating Pangulo. Sa hindi pa rin nakagusto ng video na to, ah, humingi ako ng pasensya, pero tayo po ay nasa katotohanan lamang. Sa mga nakagusto naman ng ating vlog na to, pa-like na lang po sa mismong video, pa-share na din po, at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.